Yo, yo, yo mga boss yan, welcome sa episode 7 natin dito sa Expert Option. So ayan, nasa episode 7 na tayo. So kung nandito ka, eh siguro napanood mo na yung 1 to 6 na video natin kung saan tinalakay natin yung iba't ibang strategy, indicator at kung ano-ano pang mga bagay na magagamit natin at matututunan dito sa trading channel natin. So ayan, kung hindi nyo pa napapanood yung 6 na video natin, ilalagay na lang natin sila dito. Yan, para makita nyo, or simpleng i-click nyo na lang yung channel natin. Nandyan yung 1 to 6 na episode natin. At balikan nyo muna kung aksidente nyo napindot tong 7. Mas maganda na magsimula kayo doon bago dito. So ayan, sa mga nagtatanong naman kung ano ang tatalakayin natin dito sa episode 7 natin, is ito yung tinatawag natin na Awesome Oscillator. Medyo komplikado lang yung indicator natin na to. So gumawa ako ng iba't ibang picture para mas lalo yung maintindihan na ipapakita natin mamaya. So ayan, sa totoo lang guys, yung indicator nito is parang wala ko pang 1 month ginagamit. Pero huwag kayong mag-alala dahil nag-try ako na i-trade siya sa demo balance. Nag-trade ako siguro ng mga 100 times using demo balance. At masasabi ko naman na medyo mataas yung success rate niya. Nasa 67%. So paalala lang ulit na indicator ay hindi laging 100%. Baka mamaya mag-rely kayo ng sobra dyan. Natalakay na rin natin yan sa last episode natin na huwag gaano mag-rely sa indicator dahil nakakatulong lang ang indicator para makapag-decide kung magbabuy or magsisell ka. So ayan, hindi na natin patatagalin yung video na to at gaya na sinabi ko kanina, para mas maintindihan nyo lalo ay nag-save ako ng ilang picture at itatry natin ipaliwanag kung paano nga ba gumagana itong Awesome Oscillator na to. Ito subukan natin ipaliwanag sa pinakamadaling way na magigets ng lahat. Huwag na natin patagalin, panoorin nyo to. Yan mga boss, so nandito tayo sa Smarty ngayon at yan ang ating real balance. So magpapalit tayo ng maraming setting dito. Simulan na natin sa pag-open muna nitong Awesome Oscillator. So yan, makita nyo yan dyan. So ayan yung Awesome Oscillator natin, yung nasa baba. At hindi lang yan ang papalitan natin, magpapalit din tayo ng graph natin. Mula sa ating normal na graph, lilipat tayo ng candlestick. Okay? So sa asset list naman, lilipat tayo ng medyo hindi malikot. Hindi katulad ng Smarty. So hanap tayo ng medyo mild lang yung takbo ng market. So try natin dito sa saan ba pwede? Dito na lang sa football index. Yan, lumipat tayo ng football index. At hindi lang yan papalitan pala natin, magpapalit din tayo ng deal duration na 35 seconds. Mas recommended ko siya. So start na tayo sa pagpapaliwanag ng Awesome Oscillator. So dito pinrisk ko lang yung frame para lalo nyong makita. So paliwanag ko lang na maikli, yung Awesome Oscillator natin is momentum indicator. So in short, itong indicator na to ay bumabase sa momentum ng market natin. Kung consistent siya sa pagtaas or kung consistent siya sa pagbaba naman.
So ito, papaliwanag pa natin ng isang mabilis. So yan yung binulugan natin na yan, yan yung pinaka-base natin. Diyan natin malalaman kung tatawid ba mula sa buy yung market natin papunta sa sell or kung sell papunta naman siya sa buy. So yan, kung titignan nyo, nasa ibabaw siya ng line, ibig sabihin mataas pa rin yung market natin. Pero nakita nyo naman, nasa taas siya pero kulay pula, ibig sabihin pababa na yung market natin sa sell. So once na naubos yung line na yan at napunta sa baba, ibig sabihin yung market naman natin is patuloy na sa pagbaba. Pero pag ang unang line niyan is kulay green, ibig sabihin consistent pa rin siya sa pagbaba. At once naman nag-red siya, ang ibig sabihin lang nun is yung market is consistent lang or tuloy-tuloy sa pagbaba. So yan, fast forward ulit tayo. So dito sa part na to, kita nyo naman na nagkaroon ng green line pero nasa ibaba. Ang ibig sabihin lang niyan is yung market niya is bumabawi na ng pataas. Okay, so kung halimbawa naman na hindi yan green at yan ay pula pa rin, ibig sabihin naman nun is consistent yung market natin sa pagbaba. So yun yung tinatawag natin na Awesome Oscillator. So ayan, kung hindi nyo pa rin naiintindihan, huwag kayong mag-alala dahil magpapakita tayo ng tatlong trade gamit ang Awesome Oscillator na yan. Okay, so huwag na rin natin patagalin para mas lalo nyong maintindihan at hindi na kayo maghintay. Ito na yung unang trade natin. Pak! So ayan mga boss, meron na tayong screen sa kabila. So ayan, pareho yan. At basahin lang ulit natin yung ating setting para mas maintindihan nyo. So nasa football index tayo na asset list. Investment natin is 500 pesos. Ay, real balance yan. So ang deal duration natin recommended 35 seconds. At ayan, pinalitan din natin yung ating graph ng candlestick. Okay, so mas maganda rin yun. So dito tayo sa trade number 1 natin mga boss. So ang gagawin natin na strategy dito, since ang Awesome Oscillator is momentum indicator, so maghihintay tayo ng tatlong magkasunod na line. It's either pababa or pataas. So ganun lang naman yun. Ibig sabihin naman kasi pagka nagtuloy-tuloy kasi siya ng tatlong line, ibig sabihin mas okay yung momentum niya or mas stable siya. Kaya kita nyo ngayon, kakapasok lang ng green na line, ibig sabihin pababa pa rin ng pababa ang ating market. So ayan, nakita nyo nagtatlo na. So magsisell tayo sa part na yan. So ibig sabihin kasi ng green is tuloy-tuloy pa rin siya sa pagbaba. Once nag-red yan, ibig sabihin bumabalik na siya sa pataas. Okay? So ayan, naghintay tayo. So 35 seconds to mga boss. So hihintayin natin siya. Hindi siya katulad ng 5 seconds deal duration, kaya i-fast forward muna natin para sa trade number 1 natin. So ayan mga boss, ang trade number 1 natin is success. So sinabayan lang natin yung momentum nung pa-downgrade. Kaya nagkaroon tayo ng profit ng 390 pesos. So medyo mababa siya kumpara sa Smarty kasi ito is hindi siya mainstream na asset list. So takbo tayo para sa trade number 2 natin. So trade number 2 mga boss. So yan, kung nakikita nyo yung graph natin ngayon, kukontinue siya na pataas. O yan, parang nakita nyo yung pumasok na green na yan ngayon. Pag nagtuloy siya ng tatlong line na sunod-sunod ng paababa, ibig sabihin nyo is yung ating market is pataas pa rin. So yan, sinabayan natin yung trend ngayon, nag-buy tayo sa part na yan. So 35 seconds to, fast forward muna natin. Ayan. So mga bossing, trade number 2 natin, success ulit. Yung 500 natin nadagdagan ng 390 pesos para sa trade number 2. So trade number 3 tayo mga boss. Sa palagay ko kailangan natin lumipat ng asset list dahil very actually magulong-magulo din tong football index. So lipat tayo sa medyo mababa pa. Dito tayo sa try natin dito sa AI index. Okay, so lumipat tayo ng AI index na asset list. So ganun din naman, ang deal duration nga lang nila dito is 25 ang pinaka mababa, or ito talaga yung default nila, sa 25 seconds lang. So baka magtaka kayo kasi sa ibang asset list talaga iba-iba yung mga deal duration nila. So dito is 25 seconds lang, okay? So sige, dito tayo magbantay. So hindi tayo pwede mag-trade ngayon dahil kita nyo pababa na siya ng pababa na yung market natin ng pasel. Kailangan maging consistent muna siya sa line na pababa, tsaka tayo pwedeng mag-trade. So hintayin lang natin siguro to. So ayan mga boss, nagkaroon siya ng 3 line pababa. Nag-sell tayo sa part na yan. Yan, hanggang 4. So ang momentum niya is consistent daw na pababa yung market. So ayan, nag-sell tayo. So hintayin natin to, 25 seconds ang deal duration natin dito. Ayan. Oh, nagkaroon pa tayo ng award. So ayan yung 500 natin, nadagdagan ng 300 pesos. So medyo mababa lang talaga dito sa ibang asset list. Pero syempre, iba-ibang asset list talaga yan, kaya ganun. Ayan mga boss, so medyo komplikado lang siya, nakakalito talaga sa una. Pero sana naintindihan nyo yung paliwanag natin. At kung meron naman kayong tanong, mag-comment lang kayo sa baba, susubukan natin sagutin yan. At sa mga hindi pa nakapollow dyan or naka-join sa Telegram natin, mag-join kayo sa Telegram natin dahil doon is daily nag-update ako kung anong ginagamit nating indicator, kung paano tayo mag-trade, at kung ano na nangyayari sa trading career natin. So yan, lalagay na lang natin sa comment section or sa description yung ating Telegram or i-search nyo lang to. Ayan. Mag-join lang kayo dyan, active tayo dyan. 24 hours, ako mismo nagpo-post dyan, hindi admin at walang iba. Meron din tayong promo code, ilalagay na lang natin dito sa screen.
Ayan. So, gamitin nyo lang yung promo code natin na yan. Very effective yung promo code natin na yan within 24 hours ng pag-register mo. So, ayun nga mga boss, maraming tayong natalakay ng mga indicator dito sa last 7 episode natin. Kung nakasubaybay kayo, malalaman nyo yan. At huwag kayong mag-alala dahil within next week or next month, mag-upload at mag-upload pa rin tayo ng mga video about sa trading. Hanggang sa matuto kayo, sasamahan natin kayo. At yun lang mga boss, huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel natin. Hanggang dito na lang siguro mga idol at magkita-kita tayo para sa episode 8 ng ating Expert Option. Yun lang mga boss. Adios!